Guys, kahit wala kaming huli sa biwas, meron naman kami huli dito.
<laughs> Yan oh. Kinakakuha ang tulyo. Dami oh. Ayos to. Tanggalan kati ng kamay. So yun mga idol, for today's video, eto kasama ko yung dalawa, mamimingwit ulit kami. Ilang araw kami hindi nakapamiwas, siguro mga 4 na araw, 5 araw. Ngayon lang ulit, tetesting kami kung may mahuli kami. So yun lang idol, mamaya update na lang kayo. Love you mama, chup chup. Mwah! Tingnan natin kung makakahuli ka, pa-ispat-ispat ka pa. Ayan. Ito si Ron. Ron, Ron, shout out! Okay, maya na lang mga idol. Tingnan natin kung makakahuli. Pero feeling ko talaga marami kami makakahuli ngayon. Nararamdaman ko talaga eh. Mga siguro mga 8. Mas malalaki pa, feeling ko ganun. Kaya kating-kati na ang kamay ko eh. Gustong gusto ko talagang makalawit na. 5 araw na. Hindi na kami nakamingwit. Ito na lang, update na lang, idol. Love you, love you! Ito madulas yung kasama namin. Dito kami ah. Dito kami bumaba. Ay, puta. Grabe ang daan. Ang taas. Dito na kami, hindi na kami pumunta sa dulo. Napakahirap. May huli na ba? Abel, may huli ka ba? So yun mga idol, sa setup muna tayo. Ayan, di na record yung isa eh. Gagamitin nating rod ay X3745. Tapos yung floater natin ay galing pa ng Canada. Yan o. Tapos yung taga, ano yan? Ayan taga natin. Wire Devil. Tapos ito, 0.015 yung ating tali.
Tali.
Ito lang mga idol. Mamaya, ano na lang kayo, update ko na lang kayo.
Bye-bye. Bye-bye. Ano ba? Bye-bye sa inyo guys.
So yun. So yun mga idol. Wala. Malas yata ngayon. Pero feeling ko talaga marami kami makahuli ngayon. Naaramdaman ko talaga eh. Mga siguro mga 8. Walang huli. Wala man lang kumikibit. Ayun oh, iyak oh. Iyak malala. Iyak din isa oh. Malas yata pero maaga pa naman, alas 4, hindi kami susuko. Baka makahuli pa rin. Update ko na lang kayo. Love you.
Guys, kahit wala kaming huli sa biwas, meron naman kami ano dito.
<laughs> Kumuha naman tayo ng ano. Oh, yun oh.
Manguha tayo tulya guys.
Kumuha tayo ng tulya. <laughs> Wala tayong mahuli sa biwas eh.
Wala tayong mahuli. Uwian na to pagka marami na ako guys.
Ito. Oh. Yan oh. Kinakakuha ang tulya oh. Wala mahuli sa biwas eh. Di.
I-like and share nyo naman para kayo makapunta dito.
Dito na lang sa ano, tulya na lang ayun oh.
Para malaman nyo kung saan ang address namin. Uy, napakatay! Gago ko, Jer, tupukan! Tupukan oh! <laughs>
So yun mga idol, <laughs> tingnan nyo. Ito na nahuli na kayo. Wala kayong mahuling tilapia eh. Kaya ito na lang oh. Ang dami oh. Ayos to. Tanggalan ka ng kamay. So yan mga idol, for the first time, na-zero kami. <laughs>
Huli namin.
Wala kaming huli. Ayan lang, tulya lang huli namin oh. Tulya. Wala eh, ganun talaga mga idol eh. Minsan swerte, minsan malas. Nakakalungkot lang. Idol, mamaya update na lang.
Pero may pangulam na kami guys.
Swerte naman, meron pa ring ulam. So yun lang mga idol. Love you.
Share naman.